Natapos na si Awit na. Natapos na. Sabi ko, eto na. Si Antoinette na. <laughs> Umakyat yung tatay nila. <laughs> Kumanta yung tatay. Although lahat naman siyempre may talent, pero grabe naman kayo. Birthday naman ng bata yun. Yun ay unang birthday. Para naman ginawa niyo yung birthday niya? Para naman ginawa niyo yung Cruz Got Talent?
Viral ngayon sa social media ang tila sagutan ng dalawang social media influencer na sina Whamos Cruz at Christian Merck Grey matapos na magbigay ng aniya'y pinakaanas niyang review si Merck tungkol sa controversial first birthday celebration ng anak ni Whamos at Antoinette Gale na si Baby Meteor. Dahil mainit na pinag-usapan ng marami ang naganap na birthday party ni Baby Meteor, ay hindi naiwasan ng vlogger na si Merck na magbigay ng kanyang opinion tungkol dito, lalo't na andun umano siya sa nasabing event. Aminado siyang hindi siya imbitado sa party at isinama lamang umano siya ng asawang si Pam Esguerra dahil ito raw talaga ang invited at hindi siya. Gayunpaman, dahil nga raw na andun siya, ay sasabihin na raw niya ang kanyang experience sa nangyari sa party. Una niyang pinuna ang paghihintay nila ng matagal sa labas bago sila tuluyang nakapasok sa loob ng venue, bagamat may pagkain naman umano at inumin habang naghihintay sila. Pangalawa ang oras ng party dahil gabi raw ito ginanap at inabot raw sila ng alas onse ng gabi, ngunit hindi pa raw nakakalahati ang event. Wala rin naman ang mga activities na pambata, gayong children's party daw ito na sana'y mga palarong pambata ang makikita. Sinabi rin ni Merck na tila raw ginawang Cruz Got Talent ang party ni Baby Meteor dahil magmula raw kay Whamos, kapatid nitong si Awit, tatay nila at hanggang kay Antoinette Gale ay nag-perform sa nasabing event at nagpakita ng kanilang talento. Mga pahayag ni Merck. Maganda yung event, masarap yung pagkain, halatang ginastusan, wala akong masabi. Pero para sa akin, hindi gaanong okay yung program nila para sa children's party. Siguro kung sasayaw sila, okay lang kung kunwari silang mag-asawa, Cocomelon yung tugtog. Pero yung sasayaw si Whamos mag-isa, sasayaw si Whamos kasama yung kagrupo, magbi-beatbox si Awit, kakanta yung tatay ni Whamos, sasayaw si Antoinette. Parang, ha? Nasaan yung children's party doon? Sa kabilang dako, tila nga hindi kinatuwa ni Whamos ang pagbibigay ng reaksyon na ito ni Merck sa mga nangyari sa kaarawan ng anak na si Meteor dahil unang-unang araw ay hindi naman umano ito invited at mas nagmukha raw pangit ang party ng anak dahil sa mga sinabi nito. Mga pahayag ni Whamos.
Lang, di na nga invited sa birthday ng baby ko. Ang dami pang sinasabi. Sabit ka nga lang sa asawa mo. Ikaw pa magaling mag-comment sa mga nangyayari sa birthday ng anak ko. Ano bang pakialam mo? Eh sabit ka na naman sa pangalan ko. Abangan mo sasabihin ko sa'yo bukas. Gigil mo ko. Ayoko sana kita patulan, kaso mas nagmumukhang pangit birthday ng baby ko dahil sa sinasabi mo. Samantala, ipinagtanggol naman ng ilan si Whamos sa pambabatikos ng ilan dahil sa pagkakahanda ng programa ng nasabing party. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Sa party Mercs po, may side na tama naman po siya. Pero sana maisip niya yung feelings ng magulang ni Meteor na gusto din ipakita siguro ng mga magulang niya na talented sila. Ganun, para pag nagkaisip si Meteor, makita niya mga magulang niya talented. Saka nakita ko naman, di naman sila Whamos nakikialam sa buhay nila. Sana maging masaya na lang sila sa kapwa nila. Just saying. Peace everybody.